Hello guys, welcome back again to my channel. But today's video is maglalaro tayo ng Steal a Brainrot! Nakita nyo, may king crab pa siya. Pa shala shala. And then, ang weird naman na ito. Hindi siya nai-slap. Guys, gabi, gabi pa naman ako naglaro. Bakit one hundred? Gabi pa naman ako naglalaro. Tapos, may mga ganyang weird weirdo. Weirdo, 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 weirdo. Ang weird niya guys, gabi. Gabi pa naman ako naglalaro. Tapos, <sighs> huwag ko nang isipin yun. Ba, grabe no? Malatana. Panas. Patis. Ang weird nito. Bakit sa akin pa siya pumunta? Up, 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 up. Grabe na. May king crab na nasa iyo. Ba't ba kasi puro one hundred sa kanila? Sa akin naman lang mga sixty lang. Ha, grabe oh. Malatino, panis. Kanina guys, ano, kukwento ko sa inyo to. Kanina, ano lang kami naglalaro. Mga, mga ano lang, lima lang kami naglalaro. Tapos nakita ko, ayun o, nakita ko yun. Ano, bakit, ka, ano, binilang ko din yung mga taong gumagalaw kanina. And nakita ko, nakita ko, grabe. Nakita ko, lima lang talaga yung gumagalaw. Siya lang na mag-isang hindi. Tsaka ano, alam niyo may gumagalaw na yan, mga yan. Totoong tao yan. Nag, ano, ewan ko lang guys kung totoong tao yun ah. Guys, grabe, nakakatakot na. Dalawa yun eh, yung mga hindi gumagalaw kanina. Pati yun, nandito pa rin. Andito pa rin yung ano. Andito pa rin yung ano. Andito pa rin yung, yung ano yun, yung bata, yung lalaki, ay yung babae. Guys, nakakilabot na ha. Yung base ko, wag kayo magnakaw sa base ko, sasapakin ko kayo. Ano tayo, ano tayo, tayo, ano tayo, huwag kayo magnanakaw sa base ko. Huwag kayo magnanakaw sa base ko, may weirdo na nga daw, may weirdo. Alam nyo guys, hindi sila pumupunta sa akin kasi may weirdo, may weird, napaka-weird. Grabe, napaka-weird. Na ano ba to? Napaka-weird na, grabe, kaya hindi sila pupunta sa ano, sa ano ko, sa ano, sa ano, sa ano, sa, sa mga kulungan ng brainrot ko. Kasi, kasi may mga, may weirdo doon, may weirdo, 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 ayun o, weirdo. Kanina pa yan! Paano siya nakapasok dito? Ay, nakarak yan. Kanina pa yan, weirdo ka. Weirdo, sasapakin kita eh. Hindi naman natin masapak.
Ano bang weirdo ka? Weirdo ka ba? Weirdo? Tingnan mo, oh, pag sinasapak ko, hindi siya masapak. Grabe. So, yun lang guys. Bye-bye. Thank you. Bye-bye.